Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. First game sa araw na ito ay ang tapatan ng San Antonio Spurs at ng Brooklyn Nets. Ginulat ng Nets ang Spurs to start the game. Full court trap ang ginawa nilang depensa na nagresulta sa apat na turnover ng Spurs sa unang tatlong minuto. Ganun pa man, simula nang pumasok si Dylan Harper at Keldon Johnson mula sa bench ay nabasag na ang trap ng Nets at gumawa sila ng twenty-four to nine run. Natapos ang unang quarter sa score na thirty-one to twenty-four Spurs lead. eleven points na si Keldon Johnson at may five assists naman si Harper na nagpapakita ng solid game sa harap ng mga Pinoy fans na pinagdidiwang ang Filipino Heritage Night ngayon sa San Antonio. Sa second quarter naman ay nag-uumpisa na nga mag-impose ng kanyang dominance si Wemby offensively and defensively at walang sagot sa kanya ang Brooklyn Nets. Samahan pa ito ng solid game ni Harper, unti-unti na nga namamaga ang lamang ng Spurs. Nababaliw na nga mga fans sa loob ng arena sa mga kakaibang play ni Wemby. Patungo sa halftime ay sixty-nine to forty-eight na ang score at may eighteen points, eight rebounds and four blocks na si Wemby in just seventeen minutes. At eleven points, five rebounds and six assists naman si Dylan Harper. Sa second half naman ay napakatinding puso ang pinapakita ng Nets. Umabot sa twenty-six points ang lamang ng Spurs, subalit early sa fourth quarter ay nabawi nila ang lamang gamit ang magkakasunod na three points. Subalit nag-init nga talaga mga kaibigan si Dylan Harper, napakaswabe ng kanyang mga atake sa pinta. Samahan pa ito ng tulong-tulong na team effort, nakuha pa din ng San Antonio Spurs ang pangatlong sunod na panalo to start the season sa score na one seventeen to one oh seven. Si Wemby ay nagtala ng thirty-one points, fourteen rebounds, four assists, three steals, and six blocks. twenty points, six rebounds, eight assists, two steals, and zero turnovers si Dylan Harper on eight of eleven shooting sa field. nineteen point seven rebounds si Keldon Johnson, sixteen points si Devin Vassell, at thirteen point six rebounds naman si Stephon Castle. Sa post-game interview ay parehong binati at inalay ni Victor Wembanyama at Dylan Harper ang panalo para sa mga Pilipino na nagdidiwang ng Filipino Heritage Night. Ngayon ay tumungo naman tayo kay Luka Doncic matapos ang historic first two games to start the season kung saan siya ay nagtala ng total of ninety-two points, twenty-three rebounds and seventeen assists on twenty-three of twenty-six shooting sa two-point field goals. Ang Slovenian superstar ay nilista bilang out ng at least one week dahil sa left finger sprain and lower left leg contusion. Last game ay makikita na nakarap na nga ang index and middle finger ni Luka, so posibleng namamaga nga ito. Malamang ang issue dito ay more on discomfort and pain tolerance lamang. Sa last game nila ay unang shot attempt pa lang nga niya ay hinawakan na niya kaagad ang kanyang daliri matapos ito showing discomfort. Mapapansin din na medyo binibilisan niya ang release ng bola at wala ang follow through na madalas natin makita sa kanya. So no LeBron and Luka sa mga susunod na game ng Lakers. Good luck na lang nga kay Austin Reaves sa magbuhat ng team na ito mga kaibigan. Ilang araw lamang nakakalipas ay sinabi natin na agad nga mapipiga si Luka sa mga performance na ganito at ngayon ay na-injury na nga siya. Ano ba masasabi niyo tungkol dito?